Hi po, guys.
Andito ako, nagsiswimming.
For today's video, meron po kami nag-chat ng ano, ng pinsan ko, guys. Si Kuya Nico.
Kuya Nico.
Tingnan ninyo, guys. Yan. Sabi daw, "I'm muscles man. Ikaw." Teka lang, tingnan ninyo, guys. Basahin ninyo, guys, sa the end. Hey! Bakit hindi tayo friends sa Facebook? Add kita. Accept mo ako. Okay, na-accept ko na. Nice. May video ako sa my Facebook. Tingnan mo muscles ko. O, di ba, guys? May muscles, di ba? Nakita ko. Puss in the Boots. Oh, may Puss in the Boots. Dapat, Puss in Boots. Hindi Puss in the Boots. Sinabi ko, guys, yes. Anong gawa mo? Naglalaro ako ng Roblox. Ikaw, anong ginagawa mo? Ano nilalaro mo sa Roblox? Sabi ko daw, nag-gym kanina. Happy birthday, sorry. Tapos tumawa pa rin siya na, "Ahaha, ang ginagawa mo dyan?" Sinabi ko, guys, nagsinungaling kasi ako, guys, na joke lang yon. Hindi ako naglalaro ng happy birthday. Ang naglalaro ako ng Barry. Barry the dog. Tingnan niyo, guys, oh. Bad Barry the dog. Eh, pusa yan. Sabi daw, "Uy." Ang sinabi ko, guys, ay, "Uy, ang cute niyan. Lalaki ba yan o babae?" Sabi daw niya, "Babae." Hi. Like. Hi. Like. Hey. What? Nothing. English or Spanish? Spanish. Hola, soy Honduras. Adios, amigos Spencer. El ki se move premoro es guy. Ito, ano to? Hindi ko na maintindihan salita ng Japanese. Dios mío, Junio 29. ¿Qué pasa, amigo? El balde dos telas. Udi pwede. La mesa león. Taisa leds included. Ki aso and Q pusa. Leon, la mesa gabutayra. Ha ha ha. Nako. Nag-ano pa lang sa akin.
Tapos salbabida ito, ah.
Nag-haha pa lang. Sinabi niya daw, nakakatawa daw. Anong grade ka na uli? Sinabi ko, guys, grade 4 sa pasukan. Tuli na ako, alam mo. We! Hindi niya ako maintindihan, eh, tuli na ako. Di nga, na nga, sabi daw niya. Oh, guys. Sabi ko, "Opo, tuli na ako. Tanungin mo sa tatay mo, ah, o tatay ko. Na tuli na ako o kaya sa nanay ko." Ha ha ha. We, supat ka pa. <laughs> Nako, supat pa lang daw. At chinat ko pa rin, guys, na ikaw nga, bulol at payatot eh.
Daddy, ayoko na.
Ayoko.
Ayoko na.
Last na. Last na. Last. Eliana. Last na. Last na. Last.
Tsaka rin guys, tingnan niyo guys oh. I'm muscles man. Tsaka rin, kailangan ka nagpatuli.
Ano ba kinain niyo?
Nako.
Oh, wala ka pa pala kinakain eh.
Dami pala yun guys.
Kakain ko sa agang. Ayoko kanan.
Oh, sige, sige, sige.
Okay guys. Like and subscribe.
Oo, wag mo iluluwa yan.
And click the bell button.
Kainin mo yan.
See you next week.
Kainin mo yan!
Bye-bye.